Spring onion. Zucchini. Ayan. Ang zucchini po ay aking pinakulo ng half cook. Pero yung aking mga amo, ayaw nila yung matigas. Kaya medyo malambot na po ito. Yan. Hindi po masyadong malambot. Yan. Yan po. At dahil luto na po yan, yan po, ilagay ko na yung dahon ng dill. Subukan po ninyo ito, masarap. Pag kinakain niyo po ito, ah, maano siya, malinamnam. So, yan lang po ang ilalagay ko. Tapos, ayaw po nila ng asin. Dahil nung pinakulo ko po, nilagyan ko na siya ng asin. Lagyan ko lang po ng seasoning. Yan. Ayan na po, luto na. Yan. Niluto ko na po maaga kasi marami pa po akong lulutuin mamaya. Iinitin na lang ito mamaya, maaga pa naman. Ah, so, yung nagtatanong po sa akin, ah, yung nag-comment po sa aking ah, reel kung ano daw yung dill, anong hitsura. Ito na po siya, ganito. Ganito po yung dahon. So, hihiwain lang po ito ng maliit, ilalagay po sa gulay. Malasa po talaga ang gulay. Subukan po niyo ito. Ganito lang. Okay po, luto na yung aking gulay. Yan, pwede na po kumain. Pero mamaya na po kasi inuna ko na po niluto to dahil marami pa po akong lulutuin mamaya. Yan, may asparagus pa mamaya. At tatlong may ano po po ako mamaya, may karne pa. Okay po, thank you for watching. Bye-bye.